Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata labing lima, mula una hanggang ikasampung bersikulo. Ang nawala at natagpuang tupa. Isang araw, ang mga maniningil ng buwis at mga makasalanan ay lumapit kay Jesus upang makinig. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan. Sabi nila, ang taong ito nakikisama at nakikisalo sa mga makasalanan. Dahil dito, sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Kung ang sino man sa inyo ay may isang daan tupa at mawala ng isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't iiwan niya ang siyam na siyam sa pastulan at hahanapin ang nawawala hanggang ito'y matagpuan? Kapag nakita na niya ang tupa, ay masaya niyang itong papasanin. Pagdating sa bahay, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay at sasabihin sa kanila, "Makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang tupa kong nawawala." Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan kaysa sa siyam na siyam na matuwid na hindi nangangailangan magsisi. O kaya, kung ang isang babae ay may sampung salaping pilak at mawala ang isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't magsisindi siya ng ilawan, wawalisin ang buong bahay at hahanaping mabuti ang nawawalang salapi hanggang ito'y kanyang makita? Kapag nakita na niya ito, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay at sasabihin sa kanila, "Makipagsaya kayo sa akin sapagkat nakita ko na ang nawawala kong salaping pilak." Sinasabi ko sa inyo, gayon din ang kagalakan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan. Nung bago pa lamang ako sa buhay Kristiyano, pinagbuti ko ang pagiging mabuti. Ginusto kong mabitiwan ang mga masasamang bisyo at mga gawaing hindi sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Isa sa mga payo ng mga kasama ko sa community noon ay iwasan muna ang mga dating kabarkada dahil madaling matuksong bumalik sa dating gawi. Sa awa at grasya ng Diyos, nagtagumpay naman ang aking kagustuhang maging matuwid o righteous. Ilang buwang nakalipas, nag-uusap kami ng kaopisina ko na mas matagal nang naglalakbay sa buhay Kristiyano.
Nabanggit ko sa kanya na naiilang akong lumabas kasama ang iba naming mga kaopisina. Bagamat mababait at masayahin sila, napansin ko na mahilig sila sa patay. Yung patay sindi ba? At sa aking pagbabagong buhay, ayaw ko na ng ganong gawain. Kaya umiiwas na ako sa kanila. Doon, nakangiting pinaalala sa akin ng kaopisina ko na kahit si Jesus mismo ay nakipagsalamuha sa mga kolektor ng buwis at iba't iba pang uri ng taong tinuturing na makasalanan. Alam niyo, natauhan ako. Na-realize ko na sa aking pagmamatuwid, hinusgahan ko naman ang aking kapwa. At sa asta ko, parang sinasabi ko na rin na mas magaling at nakakaangat ako sa kanila. Alam niyo, nakakahiyang isipin. Ang akala kong pagiging righteous ay naging self-righteous. Naging mayabang ako. Sa ating pagbasa ngayon, ito ang naging tindig ng mga Pariseo at mga tagapagturo ng batas, mga respetadong tao, mga eksperto. Ngunit hindi nila naunawaan na ang pagtungo ng anak ng Diyos sa lupa bilang Mesiyas ay para iligtas ang mga makasalanan at hindi ang mga walang sala. Sa pagkakataong ito, dahil sa kanilang paghusga, pati na rin sila mismo, mga eksperto, ay nagkasala din. Masdan natin na hindi sila diniretsa ni Jesus. Sa halip, binigyang linaw niya sa pamamagitan ng isang talinhaga na ang pakikipagsalamuha niya sa makasalanan ay upang sila'y bigyan ng pag-asa at talikdan ang buhay kasalanan. Makatapos ay bumuelta patungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ba, kaibigan, naliligaw ka rin ba ng landas paminsan? Tulad ng nawawalang tupa. Kung ganon, ang susunod na tanong ko sa iyo ay, tinanggap mo na ba ang alok ni Jesus na manumbalik sa Kanya? Kung hindi pa, huwag kang matakot. Huwag isiping hindi na siya magpapatawad. Dahil ito mismo ang kanyang misyon nung siya ay nasa lupa at misyon pa rin ngayon habang nasa langit na siya. Ang panunumbalik natin ang kanyang layunin upang maisama tayo sa buhay na walang hanggan. Dahil siya lamang ang tanging mabuting pastol. Kung kayo ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag pong kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig.